Nakikiisa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagbibigay pugay sa mga manggagawang Pilipino ngayong araw ng paggawa. Sa kanyang mensahe, kinikilala ng Pangulo ang hindi matatawarang ambag ng mga manggagawa kung saan ang kanilang katapangan at katatagan ang siyang nagbigay para sa pag-unlad ng bansa. Binigyang pugay rin ng Pangulo ang mga taong nagbigay ng boses para isulong ang katarungang panlipunan, isulong ang karapatan ng mga manggagawa at tiyaking napapahalagahan at nasusuklian ang kanilang ginagawang pagsisikap. Sinabi rin ng Pangulo na patuloy na susuportahan ng pamahalaan ang mga manggagawa at patuloy na isusulong ang prinsipyo ng pagiging patas, pagkakaroon ng dignidad at pagkakapantay-pantay sa lahat ng pagawaan. Anya, sa ilalim ng bagong Pilipinas, papasok ang bansa sa panahon ng higit na kasaganahan kung saan maraming oportunidad na lumilikha ng isang lipunan na ang bawat manggagawa ay pinapahalagahan, ginagalang at binibigyan ng kapangyarihan upang umunlad.